Magsalita ka na, Brad. Yung lahat ng mga gusto mong sabihin.
Hello, kumusta kayo dyan sa Pinas?
Mm.
Dito sa Qatar, init.
Tingnan mo, tingnan mo yung kalagayan niya rito.
Hmm, kahit anong hirap dito, basta para sa inyo, mga anak ko. Kakayanin natin yan kahit anong hirap.
Kaya natin to.
Bawat patak ng luha ko, dahil sa inyo. Bawat patak ng pawis ko,
Bawat patak ng pawis at dugo.
dahil sa inyo. Kaya huwag na huwag kayo makakalimot dyan sa Pinas.
<laughs>
Hindi ko gusto umiyak. <laughs> Matawa ko eh.
Ayan, kita nyo kung saan-saan lang siya natutulog. Yan, sa Pindyaryo. <laughs> Nakauna ng hollow blocks. Kawawa naman talaga ang mga O F W. Ayan. Yung pagkain namin, tubig lang. <laughs>
<laughs> Umaga ako dyan. Gabi lang kumakain kung minsan.
Oh, one day, one eat lang kami.
<laughs> Di ba?
Mm-hmm.
Ilagay sa YouTube.
<laughs>
Kawawang Pinoy. Ayan, nakalagay sa YouTube.